So ito guys, good news. Ay, nilaunch na kanina ng Jollibee yung kanilang newest solo endorser para sa Coffee Blends. Okay, bukas matitikman na natin yan sa mga Jollibee branches. Pero ang kanilang bagong solo endorser, none other than si Atasha Muhlach, di ba? The newest it girl. Di ba? And of course, the, our, our very own legit Dabarkads, Atasha Muhlach. At kanina nagkaroon sila ng mini event doon sa B G C, sa one thousand na store ng Jollibee. Uh, kung saan po uh, na-interview itong si Tash at uh, sumayaw-sayaw sila ni Jollibee. At uh, ang ganda ng interview sa kanya ni Miss M J Marfori ng T V five kasi paano kung nadulas ba itong si Miss M J? May nasabi siya na parang posibleng show ng kanyang pamilya sa T V five. Ewan ko kung dapat, kung uh, talaga bang meron o ganun talaga or baka dapat secret yon o pero panoorin natin yung ilang parts. Ha. Kung gusto niyo mapanood yung buong video, punta kayo sa YouTube ni M J Marfori. Pero panoorin natin yung part na kung saan tinanong siya about sa mga possible shows and also tin-, uh, tinanong din siya kung paano niya nalaman yung news na about sa Jollibee. So panoorin natin tong video from M J Marfori.
And it feels like I'm coming back home again.
Wow!
Yeah.
What's next for you, Tash? Magkano ka recording? I know magkakashow kayo ng family mo, di ba? Sa What can you, what can you share with us?
Magkaka-show kayo ng family mo.
Well, what I'm kind of like excited for actually is to just learn new things. To just try something new and learn along the way.
Oh, hindi, quiet lang siya.
Si Andres ba isasama mo rin?
Secret yun eh. Baka surprise yun eh.
Um, I can't speak on his behalf.
Tinanong si Andres kung makikita na ba natin.
I can't say anything, but that's for him to say, you know. That's, he can.
Eh, surprise yun sa E A T eh.
Wait lang. So how do you keep yourself grounded now na you get all this attention, parang lahat ng endorsement sa'yo, sa'yo lumalapit?
Si Ma'am M J talaga.
Um, I feel very grateful, and um, it doesn't really feel like that. Everything still feels normal because I still have so much to learn. I need to go through a lot more in order to feel like that. I'm just very grateful with what I'm doing now and where I'm at, and I'm so happy for the future and what it holds in the journey that I'm on.
Sinasabi namin na parang, di ba, you know, social-social ka. Ano?
<laughs> Social, pero ang
Kasi game na game ka.
Opo, sobrang game na game po ako.
kalog-kalog, di ba? Parang social pero at the same time, kalog din at magaling makisama.
Basta, may fans lang po ako. Kahit ano, I am game to do anything, and I'm always gonna try my best to just do everything I can to the best of my abilities, and more importantly, have fun.
Oo.
Have fun. This is all new to me, so.
Have fun, di ba? Obvious naman na she's having fun.
Yung kape mo daw, mahilig ka ba talaga sa kape?
Opo, taas yung energy ko sa E A T po.
Oo.
Kasi I always drink coffee every morning, every day. It's my lifeline, even as a college student.
Coffee lover pala talaga tong si Atasha.
Like when I have to the library, I always need coffee first thing in the morning.
What, what what's your coffee?
Iced coffee. Ay, sakto naman.
Latte.
Iced latte.
Hindi oat milk. Hindi oat milk. Totoong gatas.
Ice.
Coffee blend. So bukas matitikman na natin yan.
In fairness.
<laughs>
Wait, so right now, how did this endorsement come about?
Ayan, paano nyo nalaman?
Um, well, I got a phone call from my mom.
And I remember it was on T V, and guess what?
Mami niya.
And then I was like, wow. She's like, your dreams are gonna come true. And I was like, really? What? I was like, what? What? Because I have a lot of dreams. And this just happened to be one of the very, very big dreams. And then she said, you have a solo with Jollibee. And I was so excited. I was dancing so much out of excitement that episode. I was so happy.
That's nice. And oh, any other
Do you have any ano, sorry, any other
Yun. So actually, tinanong din siya after kung sa pageant daw, kung possible daw na sasali siya sa mga beauty pageants, of course, uh, like her mom. Sabi niya, she's not closing any doors. Pero sa ngayon, she's concentrating sa showbiz, sa singing, sa acting. So doon pa lang puno na yung plate nitong si Atasha. And itong sa Jollibee, una lang yan. Sigurado ako marami ang bubuhos ng mga malalaking endorsements dito kay Atasha. At lalo pa pag uh, nag-progress pa yung kanyang career, mas gumaling pa siya sa acting, sa singing. Nako, uh, the sky is the limit para dito kay Atasha and uh, uh, nakaka-excite. Um, yun nga, tinanong siya nung una, parang may show kayo ng family mo. Parang, ewan ko kung da, sikreto ba dapat yun o. <laughs> Pero eh, eh, si Aga, okay, as, uh, ito yung naalala ko. Before, nung T V five was starting pa lang to ano, nag, kumbaga nagsusubok pa lang na magpalaki at mag-compete itong T V five. I remember si Aga yung isa sa mga tinap nila Boss M V P noon eh. At uh, binigyan siya ng mga maraming shows, binigyan siya ng talagang ano, talagang tinodo nila itong si Aga, kaya maraming show si Aga dito sa T V five. And of course, si Charlene, yung, uh, yung uh, dancing show niya before. So, kumbaga, hindi na iba ang pamilya Muhlach dito sa T V five. At kung magkakaroon man sila ng show na silang apat dito sa T V five, eh, sa akin, napakagandang balita nun and uh, nako, eh, lalong ano, lalo, talagang lalong tututukan ng mga tao and maganda. Sana mas makita natin eh, yung, yung family life kasi nakaka-curious eh. Paano kaya sila behind the set? Paano kaya si Aga bilang tatay, si Charlene bilang nanay, silang dalawa bilang magkapatid, paano kaya ang uh, sila off-cam? So may, may mga ganun, sana mas makita natin yon. O uh, kung anong klaseng show yung gagawin sa kanila, I'm not sure kung, uh, kung sitcom ba or kung parang reality show or kung parang travel show. Hindi, maraming pwede. The possibilities uh, are endless pag, pagdating dito sa pamilyang to. And nakakatuwa kasi yun nga, they're such a beautiful family to look at and at the same time ay maayos yung pagpapalaki sa kanila ni Aga at Charlene. So, yan. And definitely, pag magkaroon ng show itong pamilya, alam mo na ang unang sponsor.
Jollibee. <laughs> Ah, Jollibee ang automatic yan. Siyempre, Jollibee automatic ang magiging sponsor ng show uh, ng mga Muhlach kung magkakaroon. Pero anyway, yun po, abangan po natin bukas kung meron pang pakulo yung Jollibee in launching this new product. Um, nakakatuwa, suma- mga sumasayaw-sayaw pa kanina. Pakita ko lang din ah. Tingnan natin. Ito, hanapin natin lang. Shinare ko to eh. Nakakatuwa. So, nakakatuwa kasi sumasayaw-sayaw siya kanina and uh, talagang she was very uh, game na game doon po sa mga questions, doon po sa mga, ay, pakita na natin na saan yung sayaw. Ayan.
Doon na lang ang kanta, labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa.
Oo, di ba? Bida ang saya.
Ganyan ang feeling kapag bida ang saya.
Game na game si Atasha talaga sumayaw.
Dito tayo, dito tayo, mas delicious ang tawa.
Nakaka, nakakatuwa siya panoorin sumayaw.
Sa Jollibee na tayo, juicy-licious sa saya.
Oh, di ba?
Sa Jollibee na tayo, wala nang iba.
So this, she is having her moment right now.
Sa Jollibee, bida ang saya.
So congratulations, Atasha, and uh, well-deserved, and uh, more power sa'yo, and I'm sure una lang yan sa maraming maraming endorsements na darating. So yun guys, thank you very much po. See you po tomorrow ulit sa E A T Daily, sa ating F B Live tuwing two thirty. Yan, try nating tikman yung po mga coffee blends ng Jollibee bukas with Atasha. Tingnan natin baka may posters na rin sa mga stores. Pwede, di ba? So yun, abangan natin guys, okay? Good night guys. Bye-bye.